Okay, meron tayong pupuntahan dito. Ayan, daming sinampay oh. Dan, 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 sisilipin natin kung maganda ang ilog na to. Dahil dati napunta namin dito. Dan, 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 sa kaliwa, tingin kayo sa kaliwa. Ayan oh!
Ay, ang linaw!
Oh, laki oh!
Dami naglalabad lagi.
Woo! Sige, lakad tayo. Malalim? Bakit di ka nagsabi? Tumalon ka kasi, dapat binidyoan kita. Ayun oh, nasa daan tayo.
Dame un
Okay, meron tayong pupuntahan dito. Ayan, daming sinampay oh. Dan, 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 sisilipin natin kung maganda ang ilog na to. Dahil dati napunta namin dito. Dan, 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 sa kaliwa, tingin kayo sa kaliwa. Ayan oh!
Ay, ang linaw!
Oh, laki oh!
Dami naglalabad lagi.
Woo! Dito tayo, sandali lang. Kami muna isisilip. Sandali lang po. Yung maiwan yung ayaw sa mama. Dito tayo. Opo, dito tayo. Opo. Naku, makakabili ka ng kung ano dyan. Sandali lang. Standby muna ha. Diyan na muna yung mga bata. Silip lang ako dun. Okay. Sandali lang. Sisilip lang
Swimming eh.
ang akin. Diyan muna kita kaibigan ngayon po ng ano. Ito, sa mga bata. Oh. Yan! Dan, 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 dan. Sisilip lang tayo. Ha? Bukas. Morning po. Sisilip lang kami. Gandang umaga po. Dati kasi nagpunta kami dito twenty twenty-one, ma? twenty-two. twenty twenty-two. Ay, shit. Sabi huwag na sa mama eh. <laughs> Dito, ayan na oh. Dito tayo sa may ilog. Ayan oh. Nabasa. Putik. Na-jackpot ako. Ayan oh. Dan, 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 dan. Galing kami dyan. Ayan oh. Ito po yung dami naglalaba nga, yun oh.
Kaya nga, meron nga. Pumunta ako doon hanggang doon. Naglakad ako hanggang doon dati. Umakyat ako sa baba dyan. Medyo mababa yun. Kulay green, oh. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Doon tayo sa kabila. Ayun, oh. Tara, silipin. Silip tayo, tara.
Ano yung ano? Eh, sabi naman yung araw nag-alaman doon na yun.
Tara, tara doon. Dito, tara. Lakad doon, lakad. Dali, maganda doon. Dan, dan, dan. Ayun, oh.
Ah, sa kabila pa.
Ang ganda. Tignan mo. Kulay green nandito ka pa lang. Ayan, oh.
Parang wala kaya dito?
Ang babaw green, oh. Tibila, no? Dan, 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 dan. Ilog. See you tayo sa kabila.
Tayo binabagyo.
Ayan, no. Tibila, no. Pwede ka maligo. May hagdan. I think hindi ka pwedeng pumunta dito kasi hihigupin ka.
Daming isda, oh.
Yan yung sinasabi kong pupuntahan natin, sana. Hello po. Pwede maligo dito? Paano?
Tatalon nga siya eh.
Mababaw? Doon ba? Meron ba doon? Kasi gusto-gusto namin pumunta dyan dati. Pwede doon? Meron doon parang mga ano, eh, interview natin si ate. Hello! Ay ano? Mababaw to?
Malalim po.
Ma- sa gano'ng kalalim?
Malalim yun eh.
Hindi ba hindi ka ba hihigupin doon ng tubig? Yung, di ba, may, may dam dito? Teka, ikot nga ako. Hello! Silip lang tayo. Kasi galing na kami dito dati. Noong twenty twelve, may bata? Ah, saan? Ayun ang may tambayan pala doon sa ilalim mo. Ayun, oh, tinan mo. Bata siya talaga, oh. Hello! Sige, lakad tayo. Dito, miss, ganda. Dito malalim. Doon, mababaw na. Pwede ka tumalon? Dito? Hindi ka hihigupin? Totoo? Parang malakas yung ano. Pag bumabagyo, malakas talaga.
Dami naman tanong.
Eh kasi nga, gusto ko nga tumalon. Hello po.
Ayan o. Andali. Totohanan to. Andali, dito muna kami natin, Belen. Tara. Kasi gusto namin pumunta dito many times na. Ayun daw, mababaw pala doon, no? Tara. Check natin, mayroon kang talunan, oh. Ayan, may tali pa, oh. Sabi po. Ayan. Totoo. May ilog na maganda. Anong lugar na to? Pagbilao na to? Pagbilao. Oh, para sila, akala ko kung ano, akala ko nakain sila doon. Alala ba, oh, tinan mo. Sumama ka tabi ng dali. Dito tayo.
Huwag na, may halaman na na to.
Sisilipin lang natin. Sabi po, makikidaan po. Ayun, oh, mababaw. Saan ang babaan?
Doon sa kabila.
Aalamin ko kung saan ang babaan. Kasi mababaw doon sa kabila. Talagang pumunta pa ako dito eh. Walang daanan dito. Pero may, may talunan siguro.
Halaman na na.
Halaman na na oh.
Hmm, dami okra, oh.
Ito yung okra ba? Sitaw, bataw. Yun ang okra.
Patola ito.
Ayun oh, nasa bundok talaga tayo oh.
Patola yan. Tsaka mais.
Ang ganda naman dito. Yeah, meron tayong isang vlog ngayon. Nakaisa ako. Kasi dapat meron dito ano no, yung babaan. Miss Ganda! Saan ang babaan? Saan ka bababa? Diyan lang? Dito?
Doon sa kabila may babaan doon.
Nakapunta na ako dun dati. Sandali. Ay, tumalon! Ay! Tumalon siya, hindi ko nakita. Patingin nga. Malalim?
Malalim.
Bakit di ka nagsabi? Tumalon ka kasi, dapat binidyoan kita. Ayun no, nasa daan tayo.
Malalim, oh.
Tara, tara na. Lakad na tayo. Nakakatuwa. Yan, ang galing niya maglangoy, oh. Okay, tara. Babalik tayo doon. Thank you. Nahubuhan ako. Doon sa kabila, mayroon din sa kabila. Lino, no? Ha? Dito ako dadaan. Saan bang daan? Tama, hindi ako marunong. Tara. Along, along highway lang tayo. Ayan na. Hello! Okay na. Tapos na tayo. Salamat sa pagbilao. Later po. Bye-bye!
Dame un grr, un grr, un grr, un grr. Dame un grr, un grr, un grr. Dame un grr, un grr, un grr.